Mata para sa mata, ngipin para sa ngipin. Ngunit para sa mga mamamahayag, maaaring buhay at katahimikan ang alay para sa katotohanan.
Defend press freedom!
Kasaysayan ang naging saksi sa pakikibaka ng mga Pilipino para sa kalayaan at katarungan. Mula pa noong 1800s at 1900s ay pinipigilan ng pamahalaang kolonyal ang ating kalayaan sa pamamahayag. Rebelyon, ang anumang uri ng pagtutol at pagpuna. Malaki ang naging papel ng La Solidaridad sa paggising ng kamalayang panlipunan ng mga nakakataas na uri laban sa kalupitan ng kolonyal na pamahalaan. Bukod sa mga ilustrado, ang mga edukadong Pilipino, nagsikap din ang mga Katipunero na magkaroon ng sariling pahayagan. Sa tulong ng kabutihang loob ni Francisco del Castillo at Candido Iban, nakabili sila ng makinang panlimbag. Sa kasamaang palad, natuklasan agad ng pamahalaan ang pagkabuo ng organisasyon, kaya't agad itong ipinasara at tanging isyu lamang noong ika-18 ng Enero 1896 ang nailabas. Taong 1896 nang natapos ang rebolusyon at 1898 ang digmaang Espanyol-Amerikano. Idineklara ni Emilio Aguinaldo ang unang kalayaan ng Pilipinas. O matatawag nga bang kalayaan kung bigo pa rin ang mga Pilipino para sa ganap na soberanya dahil sa paglagda ng kasunduan sa Paris noong ika-10 ng Disyembre 1898. Noong 1942 naman, sinakop ng mga Hapones ang Pilipinas at ginamit ang media bilang propaganda. Dahil dito, umusbong ang underground press tulad ng Liberator at iba pang lihim na pahayagan na nagpalakas sa paglaban ng mga Pilipino. Pagkatapos ng digmaan, natapos ang sensura at muling bumangon ang mga pahayagan gaya ng The Manila Times at Manila Bulletin. 3 dekadang pakikibaka para sa malayang pamamahayag ay pinatahimik muli nang idineklara ang martial law noong taong 1972, kung saan marami ang inaresto at pinaslang. Pagsapit ng 1980s, muling lumakas ang alternative press gaya ng We Forum, Pahayagang Malaya at Who Magazine. Noong 1985, naitatag ang Philippine Daily Inquirer nila Eugenia Apostol at Letty Jimenez Magsanoc na tumuligsa sa diktadura at sumuporta kay Corazon Aquino.
At noong 1986, muling nabuksan ang The Manila Times at mga komentaryo ng beteranong mamamahayag gaya ni Amando Doronila ay nag-ambag sa pagbagsak ng rehimeng Marcos. 1986 nang magtagumpay ang sambayanan sa EDSA People Power Revolution, ay muling nagbukas ang pintuan para sa malayang media.
Ang mga boses ng masa ay mahalaga. Nagsisilbing pangunahing pantawid ng ideya at emosyon. Ito rin ang primaryang pantindig at pagpuna sa mga kataas-taasan.
Ang pagbawi ng karapatang ito ay pagbawi na rin sa kanilang buhay. At bawing-bawi nga. 147 journalists ay binuwisan ng buhay simula noong restorasyon ng demokrasya noong 1986. Samantala, ang Press Freedom Index ng Pilipinas ay ika-116 out of 180 na bansa. Ayon sa ulat ng Reporters Without Borders noong May 25, 2025, bago ito, ang bansa natin ay nasa ika-134. Noong taong 2024 naman, sa unang pagkakataon, pagkatapos ng 2 dekada, walang journalist na pinatay. Sa iba't ibang yugto ng ating kasaysayan, malaki ang ginampanan ng nakalimbag na media sa kasaysayan ng Pilipinas. Mata para sa mata, ngipin para sa ngipin. Ngunit para sa mamamahayag, ito ay sandata at serbisyo. Gayunpaman, patuloy pa rin nararanasan ang masamang hangad sa press, kabilang ngunit hindi limitado sa red tagging, death threats, cyber attacks, at iba pa. Sa kasawiang palad, hindi malabo na lumala ito sa mga susunod pang henerasyon. Ilang punong timba pa ba ng dugo ng journalist ang kailangang matapon para mapinturahan at takpan ang mga kasalanan ng mga duwag at korap?
Ilang mata pa ba ang kailangang mabulag? Ilang boses pa ang kailangang mapatahimik? Ilang taon pa ang kailangan para maunawaan ng isang bansa na ang naantalang hustisya ay ipinagkait na hustisya?